Hello sa inyo lahat at ituturo ko sa inyo sa mga naka-subscribe. Sana sa ating video suportahan ninyo sa mga nanonood, pakiusap, mag-subscribe po kayo dahil mas marami ang mga nanonood na hindi naka-subscribe. At yun na lang po yung tulong nyo sa akin. At yun na rin na sa ganun ay maging magpatuloy tayo sa pagbibigay ng knowledge patungkol sa pagmamashroom. So, pag-usapan natin yung about sa coprinus. Ayan, papakita ko sa inyo. Meron akong isang bed dito na may mga tumubong coprinus. At titignan natin ano yung mga dahilan kung bakit tumutubo. Ayan, papakita ko sa inyo itong isang kong patubuan. Ayan. So, maraming pinheads ng coprinus. Pero makikita rin natin mayroon ding bulba. Tapos mayroon ding coprinus. So isang katanungan, nakakain ba yung itong coprinus? So may nagtanong sa akin kung nakakain ba itong coprinus. Nakakain po siya. Ayan, nakakain po siya pag ganito na hindi pa bumuka. Ayan. Makikita ninyo hindi pa bumuka. Ganyan. So nakakain to. At napakasarap nito. Ganitong stage siya. Huwag yung mga kulay black na. Ganyan. So ganito pa lang na stage. Hugasan nyo lang. Tapos isang katanungan, bakit tumutubo yung coprinus? Sa hindi na pasteurize na substrate, mapadayami man yan o sa dahon ng saging, hindi natin talaga maiiwasan. Ano? Hindi natin talaga maiiwasan yung magkaroon ng coprinus. Ngayon, sa pagkakaroon ng coprinus ay maraming dahilan. Una, pag malamig, pag nagkulang yung ating bed ng temperature, katulad na lamang ng ano, malamig yung weather, tapos malamig yung weather, ganyan. Ang nangyayari, pag nagkulang tayo sa temperature, dapat nagre-range siya doon sa 32 to 38 na Celsius. Init, 32 to 38. Pag hindi yun na-reach, It's either na mamamatay yung amag ng bulba o kaya mabagal yung paggapang ng bulba. Pag mabagal yung paggapang ng bulba at napakabilis yung paggapang ng coprinus, pag mabilis yung gapang ng coprinus kaysa doon sa gapang ng bulba, mas mauunang tutubo yung coprinus. Gaya ng nasa video natin. Ayan. Nauna yung coprinus bago yung mga bulba. Ganyan. Bago yung bulba. Ganon yung mga nangyayari. Kaya nga dapat ma-reach yan yung parang saging, nag-a-add tayo ng mga pangpainit na dahon, ganyan. At nag-a-add din tayo ng mga iba pang sangkap para uminit yung ating bed. Ngayon, pag sobra naman sa init, ayan. Kunyari, yung bed natin, tirik na tirik, kumbaga natatamaan ng araw. Natatamaan ng araw, direct sunlight. Ganyan, halos matuyo na yung ating bed. Ngayon, mamamatay din yung amag sa sobrang init ng ating substrate na ginawa. Ganyan. Pag sobrang init ngayon, mamamatay yung amag at ang tutubo, ang makakasurvive yung coprinus. Kaya tumutubo yung coprinus. Kaya para maiwasan natin yung mga pagtubo, na ganyan, ay kinakailangan ay ano yung gagawin natin? Kinakailangan ma-reach natin yung tamang init. Dapat hindi lalagpas sa 38. Pag lumagpas doon, naging 40 plus, 48, mamamatay yung amag at yung coprinus yung tutubo. Kasi malakas sa init yon. Tubo para maiwasan natin. So, pangatlong dahilan, yan, ito na yung pinakapangatlo. Pag nakontam yung ating spawn, mismo yung binhi. Ganyan. Mostly, pag yan ay habang tinatransfer sa plastic at napasukan ng spore ng coprinus, magraramified siya doon. Pagdating sa atin ay ang tutubo ay coprinus. Ano yung mga makikita natin doon? Pag hindi siya nag-amag. Ayan. Pag hindi siya nag-amag. Pero pag nag-amag naman siya, tapos biglang namatay dahil sa sobrang init o kaya sa sobrang lamig. Kaya sa ating mga vlog, meron naman tayong tinuturo na para maiwasan natin yung mga ganung bagay. So, pangatlo na lang yung binhi. Kaya iniiwasan natin yon Ang ginagawa natin ay pinapasteurize natin yung binhi para sa ganun ay hindi siya makontam. Ganyan. So mostly na nangyayari yon pag sa pagta-transfer o sa maling pag-handle ng o paggawa ng binhi. Ayan. So pangatlo na lang yon. Pero mostly dahil sa malamig, hindi namomonitor yung init, kaya humihinto yung paggapang ng amag, lalo na pag dating ng December, January, February, ayan, malamig yan na panahon o kaya tag-ulan, ganyan. So, coprinus na yung tumutubo. So, para maiwasan natin yung mga ganito na pagtubo, ay kinakailangan ay dapat ma-maintain natin yung init. At saka normal lang naman yan tumubo. Ang importante ay mauna yung ating bulba na tumubo kaysa doon sa coprinus. So, yan yung mga sanhi kung bakit tumutubo. So, ito naman ay nakakain. Ito ay medicinal mushroom, itong coprinus. Sa ibang bansa, kagaya ng Thailand, kinukulture nila ito, pinaparami nila. Pero sa Pilipinas kasi, wala pa akong nakitang nagkukulture ng ganito. Yan. Pero sa mga probinsya, kumukuha sila ng ganito sa mga dayami pag tag-ulan. Ganyan, tumutubo ito sa mga dayami. Kaya ito ay nakakain. Ang hindi nakakain yung mga tumutubo doon sa tae ng baka. Kaya, pero pag sa dayami, ganyan, o kaya sa ano natin, sa bed natin, yun, ano yung nakakain. Yan o, matataba siya oh. Oh. Yan o, tataba oh. So hindi ito nakakalason. Ang nakakalason lang, malalason lang tayo pag yung kulay itim, ganyan, parang ito, sample natin. Kukuha tayo ng parang ano natin. Wala na kasing itim dito. O ito. Ganito, pag kulay itim, tapos kinain nyo to, at uminom kayo ng alak, alcohol drink, ay hindi maganda. So, pag kumain kayo ng ganito, ay huwag kayong iinom ng alak. Yan, huwag nyong sasabayan ng alak. Ayan, huwag nyong sasabayan ng alak kasi masisira yung buhay nyo. Pero ito ay nakakain. Ayan. So, huwag nyo lang haluan ng ganito. So, nakakain ito. At huwag kayong Ito nakukuha ito sa dayami ah. Ayan. Sa probinsya alam niyan. Yung mga nakatira sa probinsya alam nila na nakakain to kasi kumukuha sila ng ganito sa mga dayami tumutubo. So, yan lang. Sana mayroon ka natutunan sa coprinus. Normal lang tumubo ang coprinus pag hindi na pasteurize. Ganyan. So, huwag kayong madidismaya kung tumubo yung coprinus ay mawalan na kayo ng ganang magtanim, ay wag kayong mawalan kasi normal lang naman yan sa mga nagtatanim. Kahit sa mga gulay, ganyan din naman. Minsan nalulugi, ganon, tuloy pa rin ang laban. So, at least nagkakaroon ka ng experience at natututo ka kung ano yung dapat at hindi dapat gawin. So, hanggang yan lang at God bless sa ating lahat.